Hello, hello mga ka-surprise, surprise! Kamusta po? Recently, feeling ko nagkakaroon na po ako ng backlog ng mga opinion video ko tungkol po sa mga medicinal oil, mga ka-surprise, surprise. Ito po yon. It is a bittersweet moment, mga ka-surprise, surprise, because I'm saying goodbye to Yitin Medicinal Oil, mga ka-surprise, surprise. I've come to this medicinal oil, mga ka-surprise, surprise, through my neighbors. Mga Chinese po sila. Way like 30 years ago. Who knows better Chinese medicine? Who knows better in Chinese medicine than the Chinese, mga ka-surprise, surprise? So, I've seen them using this, mga ka-surprise, surprise, and kahit sa mga, what do you call this, sa toothache, nilalagay nila to sa ipin, gano'n, mga ka-surprise, surprise. Nakita ko nung bata pa ako, ginagamit po nila to, ayan. And ayan, it is coming to an end, mga ka-surprise, surprise, paubos na po siya. And recently, may napanood po ako about sa mga possession, yung mga sinasapian, mga ganyan everything. It's because meron po silang something, mga ka-surprise, surprise, na mga parang window ng mga about sa devil stuff. <laughs> Yeah, I know, mga ka-surprise, surprise, this isn't about, what do you call this? This isn't about mga feng shui and everything. When I use medicinal oil, mga ka-surprise, surprise, I plainly rely on the effectiveness of the product. Hindi po kung meron pong budang picture dyan and everything. Hindi ko pinapaniwalaan na gagaling ako dahil nandito si Buddha. Pinapaniwalaan ko kasi meron siyang ingredient na medicinal. Ayan, mga ka-surprise, surprise. Maybe it just so happened na nandyan si Buddha. It's because it is a Chinese brand, mga ka-surprise, surprise. But anyway, since paubos naman na siya, mga ka-surprise, surprise, I thought na maybe it's time para palitan ko naman. Kasi baka naman masyadong old school na ako, ganyan. And baka meron pang bago, mga ka-surprise, surprise. So what happened now is, nagpunta po ako doon sa binilang ko nito, mga ka-surprise, surprise. It is a Chinese drugstore called E-Love. Ay, mga ka-surprise, surprise. E-Love. Ayan. So, nagpunta po ako doon, mga ka-surprise, surprise again. And sinabi ko, ayan, ubos na po yung surprise. <laughs> Ubos na po yung supplies ko, mga ka-surprise, surprise. And sabi ko, meron pa po bang iba kayong bestseller rather than this? And sabi ko ganon, I'm on a budget, di ko na talaga kaya yung mga ipahid-pahid na ganyan. Meron ba yung aamuyin na lang? And then, ayun, itutulog ko na lang yung sakit ng katawan ko pag inaamoy ko siya, ganon.
And then, they gave me plenty of, what do you call this, choices. Actually, not plenty. Mga dalawa lang, mga ka-surprise, surprise. So, I have a video of that, mga ka-surprise, surprise. It is all on recording. Panoodin nyo po yun. Nandito lang po yun sa YouTube, #worldsmostfamousvlogger, and nandito rin po sa Facebook. So, nung napunta po tayo dun, mga ka-surprise, surprise, nakita po natin, we've come to this brand called Shaolin Oil. Ayan, ang first opinion ko po sa kanya, mga ka-surprise, surprise, hindi ko pa po nagagamit ha, is, ayun, so, nung nabasa ko yung liniment, so parang naisip ko mga baka Efficascent lang to and everything, ganon. And then let's open it. So ayun, nung pagpunta ko dun sa Chinese drugstore, mga ka-surprise, surprise, ito yung unang choice ko. So actually, binili ko siya, ganon. So ito yon, sa loob niya ganito, mga ka-surprise, surprise, ayan. And then roll on siya, mga ka-surprise, surprise. Yung iniro-roll mo ganon. Again, di ko po ito nagagamit, mga ka-surprise, surprise. Ganito po yon. So iro-roll mo siya, mga ka-surprise, surprise, ganyan. And then siguro kung saan yung may masakit, ganon. Pero ako, I plainly rely on just sniffing it. Inaamoy ko lang siya and then gusto ko lang makatulog and then bahala na ako maramdaman ko pa yung sakit ng katawan ko. Bakit ba ako may sakit ng katawan? Again and again, mga ka-surprise, surprise, huwag po kayong, don't worry, hindi po ako aging, mga ka-surprise, surprise. It's just so happen po talaga na masakit yung likod ko. Ganyan. I think it is because from, nag-yoga po ako nung kabataan ko, mga ka-surprise, surprise. Medyo, siguro, may hamstrings na hindi kinaya, ganon. So, yun po yung whole kwento nung paghahanap po natin ng mga medicinal oil. So, ayun, nung nabili ko po ito, hindi ko po siya nagustuhan, although hindi ko pa naman siya ginagamit. Kasi parang roll-on, parang unhygienic, di ba? Kasi yung kung ano yung napunta doon sa bowl na pinang-roll mo, napunta doon sa may oil. So, naghalo-halo na. So, what happened is, bumalik ako and then sabi ko, can I exchange this into something? Ganon. So, pumayag naman si Kuya. Ayun, pinalitan nila nito. Ito yung napili namin. Actually, kasi three choices nga lang. So, ito yung second choice. It is called the Jade cranes, mga ka-surprise, surprise. Ayan. This is very new to me. Nung una ko pong punta doon, bago ko piliin yung Shaolin, pinakita na po sa akin ito. Pero wala po siya sa aking, tawag dito. It didn't appeal to me kasi nung binuksan na ganito, mga ka-surprise, surprise, it is covered with foil. Ayan, wala po ito. Naka-cover lang po siya ng foil, mga ka-surprise, surprise. So, ayan. So, parang nung una kong kita sa kanya, it looks very what do you call this? Unprofessional, ganun. Bakit ganun? Parang ang cheap nung itsura, ganun.
So what happened nung after kong bumili nung Shaolin Medicinal Oil is bumalik ako dun sa shop and then ito na yung inirecommend nila. So ako naman, binili ko naman mga ka-surprise surprise. So ito na yun, wala po siyang box. Ito lang po yun. Ganon. So it is covered in foil and then sabi nila, bubuksan ko lang daw, painot-inot. So medyo inalis ko lang yung foil sa itaas. So ito po, na-reveal na po yung pinaka sinasabi nga nilang it says here, a cone, something like that, menthol cone. So ito na siguro yung menthol, ganon, menthol cone. Mga surprise, surprise, nakakita na po ba kayo ng albatross? Yung nilalagay sa toilet. So ganon po yung itsura niya, hindi po siya liquid. Para po siyang albatross, hindi po siya sticky. Dry na dry po siya mga ka-surprise, surprise. Ayan, dry po siya. Ayan, pero humahawa yung amoy niya. Humahawa po yung amoy niya mga ka-surprise, surprise. Ayun, so ganun po. Nagamit ko na po ito kagabi. And then, I fear na baka magkakabag ako mga ka-surprise, surprise sa kaamoy ko sa kanya. Ayan. So, ayan, inamoy ko siya ng inamoy na ganyan. So, pag patulog ka ng ganun, baka mamaya makatulog ka na hindi mo na siya naisara, sumingaw na ng sumingaw, ganon. So, I am having difficulty of using this. Although, I like how it smells mga ka-surprise, surprise. So, ayan. Bago nga po pala ang lahat, disclaimer mga ka-surprise, surprise, hindi po ako bayad. Hindi po ito sponsored video mga ka-surprise, surprise. Ako talaga isineshare ko lang po yung nangyayari sa buhay ko. Hindi ko po kayo ini-influensyahan mga ka-surprise, surprise. Wala po akong sinasabing yung ginagawa ko, gawin nyo rin. Wala po akong sinasabing yung binibili ko, bilhin nyo rin mga ka-surprise, surprise. Binibigyan ko lang po kayo ng idea doon sa mga nangyayari sa akin mga ka-surprise, surprise. Kasi yun naman po yung whole point ng paggawa ko ng mga vlogs is para ma-update ko yung mga relatives ko na nasa ibang bansa, ganyan, yung mga hindi ko nakakasama na mga friends, ganyan. So, ayun po. So, this morning, dun sa pagka, what do you call this, disappoint ko dito sa product na ito, it's not hindi siya effective mga ka-surprise, surprise, ha? It's just mahirap siyang gamitin. Isipin mo matutulog ka lang, sumisingot-singot ka pang ganun, para ka lang addict mga ka-surprise, surprise. So, sabi ko, pupunta ulit ako dun sa, what do you call this, sa Chinese drugstore and I really need to buy another stuff. So what happened is, yung binalik kong Shaolin, ayan, and pinangakuan ko po kayo na gagawa ko po ito ng opinion video, binili ko ulit. <laughs> Ayan, so meron na po ulit tayo mga ka-surprise, surprise. And ito po yung nag-push sa akin na gumawa po ng video na ito, ng recording na ito, kasi nagkakaroon na nga po tayo ng backlog sa mga sinasabi kong pinapromise ko po sa inyo, basta nagkakaiba-iba naman yung kwento mga ka-surprise, surprise. So ito na po yung susunod kong gagawa ng opinion video mga ka-surprise, surprise. Ayan, Shaolin Oil Liniment.
Yon. So, ito na po yung susunod ko mga surprise, surprise. Pero hindi ko pa po siya gagawin ngayon ng opinion video kasi hindi ko pa naman po siya natatry. Ganon. So, yun lang po siguro mga ka-surprise, surprise. Ano, tuwang-tuwa po tayo kasi po, ayan, nakagawa po tayo ng, what do you call this? Fuck. Ayan, dumikit yung mic sa mouth ko and I really, yuck. <laughs> I really find this disgusting mga surprise, surprise. Nasa public place po tayo. Ayan mga surprise, surprise. Anyway, naka 4K po tayo. Hindi po pwedeng pahabain ng pahabain yung video mga surprise, surprise. So, ayun lang po. Abangan nyo po yung comment ko po dito mga surprise, surprise. Again, ang ginagawa ko lang po dito is bago matulog, nag-a-apply po ako somewhere dito sa kamay ko. And then, syempre pag matutulog po tayo kasi di ba usually nakaganyan. So ayun, naamoy-amoy ko lang po ganun mga surprise, surprise. Pero hindi po ako nagpapahid all around kasi po mahal po ang mga oil. So kung every night nyo siya ipapahid sa katawan nyo, kamusta naman yun, di ba? So yun lang po mga ka-surprise, surprise. No? Hindi ko na po papahabain yung video. Puputulin ko na po. Meron pa ba akong hindi nasasabi mga ka-surprise, surprise? Anyway, bawal uminom dito. Puputulin ko na po yung video.